Ah, anong kasalanan po ba ang pinakamabigat ayon sa Biblia ang pwedeng magawa ng tao? At ah, kung magawa yung kasalanan na yon, may pag-asa po bang mapatawad at makarating ang kaluluwa sa langit?
Ah, alam mo, kapatid na Hermie, maraming kasalanang mabigat. Kahit yung maliit na kasalanan, bumibigat yun eh. Pagka naipon ng naipon, naipon ng naipon, bibigat yun. Santiago one fourteen.
Kundi ang bawat tao ay natutukso pagka nahihila ng sariling masamang pita at nahihikayat. Kung magkagayoy ang kahalayan, kung maipaglihi, ay nanganganak ng kasalanan, at ang kasalanan, pagkamalaki na, ay namumunga ng kamatayan.
Ang kasalanan, kapatid, lumalaki. Halimbawa, lasenggo ka, no? Eh wala ka nang ginawa kundi maglasing araw at gabi, linggo-linggo, araw-araw. Wala kang tigil. Eh palaki ng palaki yun. Hindi ka rin maliligtas nun eh. Kahit akala nung iba, konti lang yung paninigarilyo o yung pagsusugal-sugal. Eh kung hindi ka na nagbabago sa buhay mo, lagi na lang yun ang way of life mo. Sugarol ka ng sugarol, sabungero ka ng sabungero. Hindi ka makakarating sa langit noon, kapatid. Kahit sa isipin mo pa na yun ay magaang lang. Yung magsugal, magaang lang. <clears throat> Ah, magbisyo, magaang lang. Pero pagka tuloy-tuloy ka, inuulit-ulit mo, para paghahabitual na, hindi ka maliligtas noon, kapatid. Hindi ka makakarating sa langit. Diyes twenty-six ng Hebreo.
Sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala, pagkatapos na ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala nang haing natitira pa tungkol sa mga kasalanan, kundi isang kakilakilabot na paghihintay sa paghuhukom at isang kabangisan ng apoy na lalamon sa mga kaaway.
Ayon, maliwanag. Kung sinasadya natin ang, ang pagkakasala, pagkatapos na maliwanagan mo ang aral ng Diyos, wala nang haing natitira pa, sabi ng Biblia. Uh, may ibang translation, mas maganda yung ginagamit, ah, kung nagpapatuloy ka sa kasalanan. Ah, yung salitang kung sinasadya natin ang pagkakasala. Magandang balita, Biblia, basahin natin.
Kung matapos nating makilala at tanggapin ang katotohanan, ay magpapatuloy pa rin tayo sa pagkakasala. Wala nang haing maihahandog sa ikapagpapatawad ng ating mga kasalanan.
Ayon, kung magpapatuloy, tamang-tama yun sa Spanish at saka doon sa Portuguese. Si continuamos pecando deliberadamente. Ah, sa Portuguese, porque si voluntariamente continuarmos no pecado. Kung tayo ay uh, intentionally o voluntarily nagpapatuloy sa pagkakasala, kahit anong kasalanan, hindi ka maliligtas, kapatid. Hindi ka makakarating sa langit. Ang ipinagpapatuloy mo yung ginagawa mong kasalanan. Ang tao pwedeng magkasala kasi nasa mundo tayo ng maraming masasamang mga ginagawa. Pero may kasalanan, di mo naman pinagpapatuloy eh. Nagsisisi ka tapos iniiwanan mo. Yun, napapatawad yun. Pero kahit maliit na kasalanan lang, pagkatuloy-tuloy ka, hindi, wala ka ng intensyon na magbago, ah, hindi ka na rin magiging dapat sa Diyos noon, kapatid. Kaya, dapat sa atin, nagsisisi sa ating kasalanan at sinisikap natin na iwan yon. Basahin natin ang Kawikaan sa twenty-eight trese.
Siyang nagtatakip ng kaniyang mga pagsalangsang ay hindi giginhawa, ngunit ang nagpapahayag at nag-iiwan ng mga yaon ay magtatamo ng kaawaan.
Ayon, yung nagpapahayag ng kasalanan, tapos iiwan mo, magtatamo ka ng kaawaan. Papatawarin ka ng Diyos at magiging dapat ka. Pag iniiwan mo yung kasalanan mo, hindi mo itinutuloy. Pero pag tuloy-tuloy ka lang, tuloy-tuloy sa buong buhay mo, meron ako nakilala doon sa Pampanga. Ano siya? Babaero siya. Napakababaero niya. Tuloy-tuloy siyang nambababae. Eh sabi ko, Tatang Inong, hindi ba, hindi mo ba naliliwanagan yung aral? Ba't hindi ka nagpapabautismo? Ang sagot sa akin, Eli, kasi ika, marai pang babae sa mundo eh, sabi niya. At saka, hindi ko ika mapigilan eh. Hindi niya raw mapigilan si Manoy. Kaya na, saka na lang ika ako magpapabautismo pagka wala ng babae. Ayun. Pagkatapos niyan sabihin yun, mga ilang linggo lang, Inatake sa puso, patay. Naawa ako dun sa matanda na yun. Ano na. Nakilala ko kasi personal. O siguro mga twenty anyos ako noon, pero siya, mga setenta ng mahigit eh. Naawa ako kasi nakikinig siya lagi pagka nagsasalita ako. Nandun siya sa harap. Sabi ko, ba't hindi niya natatanggap? Yung pala, ang bisyo niya, sabi niya, bisyo, may bisyo siya. Ang pala, babae. Pagka weekends, Biyernes, Sabado o Linggo, pupunta siya sa club, nagde-date siya ng babae. Awa naman ako doon sa tao. Yun eh, isang halimbawa na mayroong mga tao, hindi nag-iisip na iwan ng kasalanan. Tandaan mo kapatid, alam ko yung tanong mo, ang gusto mong malaman yung pinakamabigat na kasalanan na pag ginawa mo, hindi ka na mapapatawad. Meron talaga nun. Nasa Biblia yon. Kaya lang, hindi a-apply sa'yo yon. Yung pinakamabigat na kasalanan, nagagawa lang ng tao yon pagkaanib na siya sa katotohanan. Samantalang wala ka pa sa katotohanan, wala ka sa iglesyang totoo, lahat ng magagawa mong kasamaan, pwedeng mapatawad sa bautismo. Ngayon, pag nabautismohan ka na, ginawa mo pa rin yung walang patawad, wala ka ng kaligtasan nun.